Good morning mga kaibon, magandang umaga. Nandito pala sila Kuya Vince pag Sabado. Kuya Vince, magandang umaga. May lapel pa si Kuya Vince oh. Mabuhay! <laughs> Oh, kita nyo, grabe, sandaan lang isa oh. Mga blue bar karamihan oh. Meron din po mga pusa. Persian. Magandang umaga, Tatay Floren. <laughs> Pangagila nga eh, no? Sobrang laki naman tayo nung ginawa mo. Ay, hindi ba sa'yo yan? <laughs> Apat? Oh. <laughs> Jackpot oh, 1-5 apat. Oh, may fight na naman dito. Fight perso, tsaka slaty na par blue perso. Good morning mga kaibon, magandang umaga. Kakatapos lang po namin kumain ni Sir Marvin ng Jollibee. Nandito po tayo sa Malabon. Di ba dati doon po yung Tianggean, no? Doon yun eh, ito yung Jollibee. Ngayon, napunta na po dito. Katabing-katabi lang din naman po. Ito po kung paano po makapunta rito ah. Pupunta po muna kayo sa monumento. Pagdating nyo po ng monumento, hanapin nyo po yung sakayan ng jeep papuntang Malabon. Nandun po sa likod ng SM Hypermarket. Ang sakyan nyo pong jeep ha, biyahe pong Malabon. Dito po dumadaan yan sila. Dumidiretso doon. Pero since nandito na po yung Tianggean ngayon, dyan na po kayo bumaba oh. Okay, Hulong Duhat po. Ang pinaka-landmark nyo po. Eto, tong Jollibee. Pero malayo-layo na tong Jollibee ah. Bababa po kayo banda doon. Goldilocks. Tapos Sir RB, maganda umaga. <laughs> Uwi na Sir RB. Ang entrance po niyan dito ah. Ayan, doon po, doon. Pasukin natin. Every Saturday at Sunday po, may latag po ng mga pets dito. Napakarami. Halos kumpleto. Isda, ibon, kalapate, manok, aso, pusa. Ang dami. Patignan nyo sa bungad oh. Mga aso. Sila Kuya Vince pala. Nandito pala sila Kuya Vince pag Sabado. Kuya Vince, magandang umaga.
Magandang umaga, sir!
Every Wednesday naman, nandun siya sa Obando. Ngayon, Sabado po, nandito po ngayon siya sa Malabon, sa Hulong Duhat. Update natin. Kuya Vince, ang dala mo?
Ayan.
Siyempre, yung paborito nyo, Neon Tetra. Magkano Neon Tetra natin, Kuya Vince?
Ayan, mga breeder, 25, malalaki na.
Neon Tetra natin, Kuya Vince, magkano?
25 po, sir.
25 daw po. Eto mga feeders natin, Kuya Vince.
Ayan, tatlo 25.
Tatlo, 25. Eto ang ating mga molly.
Yan, muli.
10 lang yan, sir.
10 lang daw po isa, molly oh. May kasamang danyos. Magkano danyo?
Kaya nyo, 3.50.
Tatlo, 50 daw po mga danyo. Ang ganda talaga nitong mga tetra oh. Neon tetra. May apple green, may pink, may purple. <laughs> Wala yatang blue ngayon ah.
Wala nga, wala pa.
Wala, walang blue. Mahina dating ng blue ngayon. Balloon molly, Kuya Vince, magkano?
60 yan, PKBM.
PKBM. Ibig sabihin po ay Platinum Balloon Molly. <laughs> Tama ba? Ah, Platinum King Balloon Molly, PKBM. 60 lang daw po. Oh. Anak ng Flower Horn, magkano Kuya Vince?
Yan. 150 yan, sir.
150 daw po isa. Medyo malalaki na to. Ibig sabihin, buhay na po yan, buhay na. Hindi na maselan. Eto na naman, Balloon Molly, itim. Magkano yun, Kuya Vince?
50.
50. Mickey Mouse, magkano Mickey Mouse?
Yan. Dalawa benching ko dyan.
Dalawa, benching ko, Mickey Mouse. Kaya po tinawag na Mickey Mouse yan. Yung buntot po niyan, may shape po ni Mickey Mouse. Wala yatang perfect. Meron talaga yan, meron pag nag-matured. 25 daw po, dalawa. Siyempre si Oscar nandito pa rin oh. Magkano si Oscar, Kuya Vince?
300.
300 daw po. Medyo malaki na po yan ha. Hindi na po yan fry. Ang ganda oh. Tignan nyo yung markings. Buhay na buhay yung markings no. Plati pa ba to Kuya Vince o molly?
Molly,
Magkano molly? Yung molly dito magkano?
15, breeder.
15 daw breeder. 15 isa. Mga molly. Mabilis paramihin po yan. Pag nag-alaga kayo niyan, humanda kayo sa pagdami nila. Kasi mabilis po yan. Ayun oh. Mga neon beta. Magkano neon beta natin Kuya Vince? Tignan nyo po, kulay green oh.
75 yan, sir.
75.
Opo.
Dati wala to eh. Ngayon may neon na rin oh. Gapi nga pala no. Konti ang gapi ni Kuya Vince ngayon oh.
Breeder.
P-dirt po. Magkano P-dirt Kuya Vince?
50.
50 daw po. Ayun oh, nakaset up na oh. May Little Mermaid pa. Magkano sa ganito Kuya Vince?
Yung mermaid.
Hindi, ito bo.
Magkano setting mo ng Marco?
Nakaset up na.
1,000 din.
1,000 daw po kasama accessories. At saka po itong lahat na.
Na package na, may free na isda yan.
Package na daw po, may pring isda pa. Kasama na si Little Mermaid. At saka ito, ano bang tawag dito? Powerhead ba to? Powerhead ba to Kuya Vince? Eto. Oh, powerhead nga. May patulo pa, no? Ayun oh, patulo. Para bumula po yung aquarium nyo. Kailangan nyo ng patulo.
Isang ano na yan, te, isang
Kompleto po yan sila Kuya Vince. Accessories.
Pero hindi po yung isda na yan.
Ah, ang dami nyo palang Little Mermaid, no? <laughs> Bakit yung bahay ni SpongeBob maliit na lang? <laughs> Wala nang malaki, no?
Pag kailangan nyo po ah. Pag kailangan nyo lang naman, kontakin nyo si Kuya Vince. Si Christy, number natin.
Okay, 0948-133-0197.
Okay, maraming salamat. Ate Christy, Kuya Vince. May lapel pa si Kuya Vince oh. Mabuhay! <laughs> Mabuhay ang kalayaan! Thank you, thank you, Kuya Vince. Ang dami po talaga dito oh. Kalapate, sobrang dami. Papakitaan ko kayo ng mga latag ng kalapate. Oh, di ba? Kahit saan po kayo lumingon, daming kalapate. Tanungin natin, sample price. Kuya, magkano? Oh, kita nyo, grabe, 100 lang isa oh. Mga blue bar karamihan, no? Tsaka checkered. Ganyan po, checkered yan, oh. Tapos yung mga naman, blue bar. Off color to ah. Anong tawag sa kulay nito, kuya? Checkered green? Okay, okay. 100 lang po ang isa kay kuya. Oh, kuya, salamat ah. Puntahan nyo na lang dito sa Malabon. Dami pa oh. Ops, excuse po. Oh, di ba? May mga puti din oh. Panghagi sa kasal. Magkano, kuya? 100 din isa. Kay kuya oh. 100 lang daw po isa. Ito, off color oh. Off color yan, kuya, di ba? Ang tawag dyan?
Hindi pa sa off color.
Ah, hindi pa pasok sa off color. Anong kulay niyan?
White up pa lang. Blue bar na white up.
Ha? Ano, kuya?
White up.
White top?
Oo. Blue bar na white up.
Ah, blue bar na white top. Ang ganda oh. Hindi pa raw pasok sa off color, no? Ito pa, ang ganda oh. Ang tawag pala diyan, blue bar na white top, no? Ang ganda ng kulay oh. Magkano, kuya? 4 dito. 100 ang isa. 4 lahat to? Ah, isa. Ayan oh. Ang ganda ng kulay. Ang dami rito. Kuya, salamat ah. Mga kalapate, karamihan, dami. Ayan oh. Nakahilera. Level lang naman po yung presyo. Halos lahat ng tinanungan natin. 100 ang isa. Mga inakay meron din oh. Young bird kung tawagin. Ayan oh. Mahilig kayo sa kalapate oh. Sawa kayo dito. Ang dami. Kung gusto nyo magsimula sa pigeon racing, baka pwede nyo i-consider tong lugar na to. Marami kayong pagpipilian. Ganun lang po presyuhan. 100 pataas. Dami oh. Magkano isa, kuya? May mga singsing pa, ayan oh. Magkano yung singsing, kuya?
10 piso lang.
3 pesos?
Hindi, 10.
<laughs> <laughs> 10 piso pala, akala ko 3 piso.
Kaganda ibon niya.
Eh, itong ibon, magkano kuya?
May 150, may 100.
O, yun lang po talaga range ng presyo. 150, 100. Ayan po mga available ah. Meron din po mga pusa. Persian. Ito mga pusa oh. Tricolor na pusa. Persian po yan. Siamese yata oh. Siamese yung kulay. Sino kaya may-ari nito? Wala, wala yung seller. Magandang umaga, Tatay Floren. Unahin natin, punong kahoy mo.
O yan. Okay.
Ang tataba po niya, no?
O yan, okay.
Tsaka mukhang matigas talaga, no?
Talagang matigas.
Talagang matigas.
Bakit?
Pukpok mo nga sa akin.
Bakit to? Hindi pwede natin yung itsura.
<laughs> Sobrang laki naman na ito. Pati nga, tay.
Pinaririper nga sa akin yan.
<laughs> Pangagila nga, eh, no?
Ayan, sinusukat ni tatay yun.
Sobrang laki naman, tay, nung ginawa mo.
Hindi akin yan!
Ay, hindi ba sa'yo yan? <laughs>
Hindi ako gumagawa ng ganyan.
Ito lang gawa pala ni tatay.
Ito lang akin, Tatay Flores. Yun.
Magkano to?
30 lang, 30.
30 lang daw po. Wala nang 20, wala nang 25, 30 na lang. <laughs>
Okay. Pare, ayos yung panukat niyan. Alam mo na saan galing.
Oo nga eh. Parang nga alam ko rin eh. <laughs> Siyempre yung daga ni Tatay Floren, 20 pa rin.
Ayan. 20 pa rin yan. Oh. Pa-breeder na.
May puti, may brown, may gray.
Oh, albino.
Wala yatang itim.
Wala, wala itim.
Walang itim, no? Ubus na, ubus na.
Na, oh.
Manguhuli pa si tatay sa bahay nila.
<laughs>
<laughs> Yung ibon mo tay, ubus na rin.
Oh, dadalawang pares na lang.
Ito na lang daw po natira, oh. Nakuha ko po kasi yung dalawang pares.
Ito, proven pair.
Ito ay Green Ewing Opa at saka Green Ewing na Fisher. Magkano?
1K na lang.
1K na lang daw po. Proven, proven na.
Oh, proven.
Ibig sabihin, nag-inakay na po yan.
Oh.
Tapos meron ditong, eto basal. Ibig sabihin po, hindi pa po nag-iitlog.
Bagong pair. Oh, pero pares talaga.
Pares na daw po talaga. Talaga, tay, promise.
Oh, promise.
<laughs> Isang par blue at saka isang blue.
Walang lokohan. Oh.
Walang lokohan daw po yan. Talagang pares talaga.
Split na albino yan.
Magkano? Split sa ino pa.
Okay.
Magkano sila?
Ah, 800 lang.
800 lang daw po. Kay Tatay Floren. Hamster, pakita mo yung hamster mo.
Ayan, meron pa akong dalawang hamster na titira.
Dalawang hamster daw po. Teddy bear hamster. Tama ba?
Okay.
Magkano naman?
Tanda lang siya.
Ang laki ng itlog nun ah.
<laughs>
<laughs> Ang laki ng itlog ng isa. <laughs> Number natin, tay.
0964-958-5362.
Shoutout mo naman yung bumili sa'yo.
Okay, shout out ko sa bumili ka sa akin. Salamat.
Taga Imus, no?
Okay.
Shoutout, sir. Hintayin nyo po yung ibon. Darating po sa inyo yan. Salamat, salamat. Tatay Floren. Siyempre, katabi niya si Al, si Prince, at si Boss Art.
Wala na?
Asa, wala lang akong dala.
Wala ka lang dala. <laughs> Hindi mo dinala ngayon?
Hindi, kasi ano eh, umaambon, baka mamaya magkasakit.
Yung palid? Oo.
Mahirap na.
Ay, mutation yun eh. Ito ang dala niya ngayon na kakaiba. Ang ganda, oh, Opa Slaty. Back to back. Magkano to?
2,000.
2,000 daw po. Sa naghahabol po ng Opa Slaty, meron po si Al dito. 2,000 daw po pares. Next natin, mga dilawan.
Yung Lutino Opa dyan, parang 3,000. Tapos yung ano,
Lutino Opa 3K. Ang ganda oh, Yellow Bull Sopa, oh, quality. Ayan oh. Yellow Bull Sopa. Magkano Yellow Bull Sopa?
Yellow Bull Sopa, 1.5 bata Yellow Bull Sopa.
1.5. Lutino Opa ito, Lutino Opa oh.
Yung Lutino Opa, hindi ko alam kung yung 3.5 ba yun o 3,000. Parang gano'n natin yung presyo sa akin yan eh.
3K o 3.5. Yung Desino.
Deck Opa ba yan? Oh, Deck Opa. Deck Opa?
Opa line.
Hindi ko alam eh. Hindi ko alam presyo niya. <laughs>
Ayun, yun. Level lang yung presyo, 2.5. Siyempre, meron ding normal na Lutino.
Normal na normal.
Hindi, Opa. Opa siya. Opa line.
Yan, siguro 2,000 lang yan.
2,000.
Siya naman mga ano dyan.
Hindi kasi kanila to. Yung may-ari, eh, umalis saglit.
Nagagala.
Ang ganda oh. Quality oh. Violet Opa. Tsaka Par Blue Mob Opa line. Magkano to? Ang ganda ng violet no?
Parang 1.5 ba tayo? Post na natin.
1.5 dalawa. Possible split than follow.
Uwi na?
Green Opa back to back.
Arat line.
RF line.
2,000.
Linyada ng Red Factor. 2,000 dalawa na. Matured na yan oh. Ang ganda ng sukat. Next.
1,000. Yellow Bull.
Back to back yellow bull. 1,000 lang daw po yan. Back to back yellow bull.
Sabi, krimino pa, krimino.
Slaty na naman oh. Ayan oh, Slaty Opa. At saka Blue Ewing Opa.
Saka,
Magkano to? Ah, dilute. Blue Ewing Opa dilute pala.
1.5 ba tayo? 1.5.
Magkano?
1.5.
1.5. Eto naman Crimino Opa.
Krimino pa tayo.
Back to back ba? Yung isa Crimino lang eh.
Mga prince, hindi sa akin yun.
Hindi, normal. Dito pa lang ito isa ito, ito yung opa. Kaya na sa may may-ari.
Presyo nito sigurado mga nasa 7K o kaya 6K.
Ah, ganun, ganun, mga ganun.
Ito, ang ganda oh.
Ayan, ano lang yan. 1,000 lang.
Kulay aqua tong isang to.
1,000 lang yan.
Pero par blue Opa. Tapos green Ewing Opa. 1,000 lang daw po. Quality tong dalawang to. Lutino.
1.5.
1.5 dalawa na.
Ay, di, 1.2 na lang.
1.2 na lang daw. <laughs> Kumambyo pa. Kumambyo pa. Sino may-ari nito? Kontakin nyo na lang si Al. At saka si Prince. Ito ay mga deck at saka wow. Ano tong blue na to? Mapapel no?
O, papel eh.
Iba and follow sa marketing.
Oo. Sa diin ng kulay, mapapagkamalan mo dan. Pero yung bagwis kasi pang pale eh. Magkano kaya to?
PM na lang.
PM na lang daw po sa presyo. Oh.
Wala yung may-ari. Nagagala eh.
Oo, tama. Ganun na lang po, PM na lang po. Wala po kasi may-ari.
Okay, si Boss Petla.
Crimino, Desino, PM na lang po. Yung nandito may-ari nasaan?
Nagagala po eh.
<laughs> Hindi, yung merong may-ari dito. Ito.
Posino.
Ah, mga post-ino to.
Ito sable.
Green Opa, Green Ewing Opa, dalawa. At saka pastel.
Ito, split of 5 cup.
Split O5 cup. Mga possible split sa ino. Magkano to, Prince?
1.5.
Apat? Oh. <laughs> Jackpot oh, 1.5 apat.
Yung tatlo dyan magkakapatid, may kapatid na dito.
Tatlong Opa line po ha. Split O5 cup tong pastel. Ayos, 1.5. Ito lang dala mo, Prince. Number.
0920-713-8252.
Number mo, Al.
0956-443-049.
Kaso ito lang dala mo.
Hindi, wala akong dala.
Ah, wala ka talaga.
Yung valid
<laughs> Tambay ka pala rito.
Itlog. Kala niya itlog.
<laughs> Wala yan, tambay ka rito ha. O, dito. Kay Boss Art tayo.
Okay, good morning.
Ang ganda talaga ng personata niya rito na wild type oh. Shoutout po sir, ito po yun oh. Papakita ko pulit sa inyo.
Batangas. Batangas yan.
From Batangas po ito ha.
May may-ari kaya bro.
Jerry Cabal, live.
Jeric Habal Line. Magkano nga Sir Art?
2,000.
Proven cock daw po yan. Itim na itim po yung ulo, parang gulong. <laughs> Tapos meron siya rito. Ano ID niya? Rainbow ba yan?
Ay, hindi kasama yan. <laughs> Isa lang.
Hindi nagbablog, nakaitim.
Ang ganda ng black chick niya oh. Matured na no.
Oh, cut.
Black chick po yan ha. Hindi po yellow bull yan. Hindi rin po Alps 1 yan. Ang markings niya po pang Alps 1. Yung sukat po pang parakeets.
Bawasan niya yan. Bawasan.
Tignan niyo po oh. Kasing laki ng parakeets. Ang ganda oh. Parang nayasa no. Magkano yan?
Yan, 1.5.
1.5. Ano kaya, babae, lalaki?
Lalaki, lalaki yan.
Lalaki daw po. Sa naghahanap po. Ang tawag dyan, yellow bull na black chick, no?
Black chick, black chick ano siya.
<laughs> Yellow bull na black chick.
Puti kasi yung dito niya eh.
Ah, baligtad, no?
Yung puti siya dito spot eh.
Puti naman po yung pisngi niya.
Oh, kaya ano siya.
Yung normal na black chick po kasi, yung kulay green, itim po yung pisngi. Ito naman po ay white bull at saka desino.
Oh, ito kasi pagka nagbabae o pa pagka naglalaki.
Yung puti.
Yan, 1.5 yung dalawa na yan.
Ah, sex link pala yun, oh. Yung puting yun. Pag nagbabae yan, visual opa. Pero pag naglalaki yan, split sa opa. Magkano silang dalawa?
1.5.
1.5 lang daw po.
Possible.
White bull at saka desino.
Saka sa split yan.
Split na sa ino. Pwede na pala kayo makapagpalabas dyan ng krimino tsaka albino. 1.5 lang daw po.
Ito mga RF line natin.
RF line, may green opa tsaka dalawang green fisher.
800 lang siya.
800 lang daw po ang isa. Sable na sable yung green opa. Oh. 800 ang isa. Ito mga parakits natin.
Ah, ito, order na to eh.
Ah, order yan.
Ito.
Oh, may pied na naman dito.
Ayan, yung 5 ko, tsaka straight.
Pied perso, tsaka slaty na par blue perso. Ang ganda ng slaty par blue perso.
Lalaki naman yun, lalaki. Proven 1.5.
Magkano? Opaline ba? Non-opa, no?
Late, oh, City Park.
Ayan, oh. Par blue slaty personata, tsaka green pied na personata. Ang ganda ng markings. 2,000, sir, no?
1.5, 1.5 lang.
Ah, 1.5 lang. Oh, murang-mura, 1.5 lang daw po yan, oh. Dalawa na.
Rare na yan, mahirap pares pa.
Ang ganda ng green opa, oh. Quality yung green opa, oh.
Ito yung RF, ano, pas RF ko.
Post RF na to, hindi na RF line.
Yung OPA, 2,000, yung normal, 1.5.
2,000 po yung opa line, ha. Ito pong Fisher, 1.5. Post RF.
Pas RF naman yan.
Sa kabila, sir,
Ito mga back-to-back split ino. Isang split OPA, tsaka OPA.
back to back split Ino. So, pang-project to ng Lutino Opa line.
Tsaka split sa Pablo na rin yan.
Yung Opa line po, yan yung babae. Yung Green Fisher po, yan po yung split Opa na split sa Ino. Pang-project po ng Lutino Opa.
Kaya 1,000 na lang kada pare.
1,000 na lang daw po. Ito rin, 1,000 lang. Ano naman to?
Ganun din, split sa ino rin.
Ah, split din sa Ino. Pang-project Lutino Opa.
Babae lalaki na yan.
Ayun.
Ah, ito.
Meron pa ditong pied na par blue. Ang ganda ng pied na par blue, violet.
Yung dalawa na yan, may kapatid na albino.
Ah, post Ino o split Ino?
Boss, sino pa lang sila?
Post Ino lang, oh. Ang ganda, oh. Magkano, sir?
Package yan, 2,000.
Tatlo sila? Oh, murang-mura, oh.
Yung yellow bull sopa.
Opaline yung par blue dyan, oh. Yung pied opaline ba?
Hindi.
Ah, non-opa yung pied, no? Pero yellow bull, parang opa yellow bull, ah.
Opa yan, opa.
Oo, opaline nga. Ha? Ang mura naman na ito, 2,000 tatlo.
May konting issue lang yung yellow bulls, pero possible head siya.
Possible hen na.
Konting ano lang.
Oh, yung paa niya, no? May diferensya sa paa.
Kasi babae naman yan eh.
Pero kung babae, walang problema. Didi pa lang yan. Number natin, Sir Art.
09447 423 094.
Okay, maraming salamat. Thank you, thank you. Tay. Shing. <laughs> Salamat, salamat.